Mga idol, magtatanim tayo ng avocado at cempedak dahil hindi habang buhay, bata tayo at malakas mga idol. Yan, kailangan natin magtanim ng mga long-term crops habang bata pa at malakas tayo. Yan, para pagtanda natin yan, after 3 years, itong cempedak mamumunga na to mga idol. Good morning mga idol! Hello po, kumusta po kayo? Ngayong umaga po mga idol, magtatanim po tayo ng Namhom. Ayan, ito yung Namhom natin na coconut mga idol. Napakatamis po ito daw siya mga idol. Galing po ito, binili natin kay Doc Pamplona ng Kabacan. So nasa 350 I think ang bawat isa nito. Ayan, the same time, nagtanim na po tayo ng avocado mga idol. Ayan, magtatanim din po tayo ng cempedak. Ayan, latex free na langka. Ayan, Malaysian jade na avocado. Malaysian jade na rambutan po mga idol. The same time yung avocado natin, na-start na po nating maitanim. Ayan, at saka ito yung ating mga saging mga idol na abunuhan before. Ayan, na muntik nang mamatay. Pero yung mga nasa gilid maganda na po. At ngayong umaga din po is nag-harvest po tayo ng ating palm oil tree or yung African oil tree or yung African. Yan, ito po siya mga idol. Oh. Yan, ganyan po yun siya mag-harvest. Okay ba saan? Okay? Marami, marami. Yan mga idol. So ito yung ating mga African. So sa isang puno, dalawa yung na-harvest natin. Yan, so nasa 660 yata ang kilo ngayon kung hindi po siya tumaas or hindi bumaba mga idol. Ang isang kilo. Yan, ganyan lang po mag-harvest mga idol ng ating palm oil tree. Yan oh. Yan, tinutusok lang po yan siya mga idol. Yan, mabilis lang. Yan, laglag agad. Yun siguro mga nasa 8 to 10 kilos po ang isang ganyan mga idol. Ang ganyang size. Yan. So ito na yung mga natanim nating avocado mga idol. Yung giant avocado mga idol. Oh. Yan. Laki-laki na. At the same time, may mga cempedak tayo dito yun oh, mga idol. Oh. Malaki na yung cempedak galing kay Sir Bernard Bautista ng Kidapawan City or yung Bautista Plant and Nursery, Kidapawan City mga idol. Doon po natin nabili. Ayan oh. Yan, ganyan lang po siya kabilis i-harvest. Yan, laglag na mga idol. Yan yung palm oil natin. Yan, sa kabila meron din po mga idol. Ganyan lang mag-harvest. Yan o, pagsta mag pula-pula na po mga idol, pwede na po siyang i-harvest. Matigas ba san? San? Langanin pa? Matigas? Yan, medyo mahirap. Depende yan sa timing mga idol. Yan, laglag na. Yan. Ganun lang siya kabilis mag-harvest ng palm oil tree.
Yan, dito din. So medyo marami-rami ang bunga natin. Yan. Last week po mga idol, nagpa-weeding po tayo dito, nagpa-apply po tayo ng abono. So yung apply natin dito sa isang hektarya is 2 sakong sulfate, isang sakong potash. Yan. Ito na yung ating avocado mga idol. Oh. Nabuhay na po. So ngayong umaga, nagtanim po ulit tayo. Magtatanim ng avocado, cempedak, latex free na langka, at the same time yung namhom na niyog, at saka Malaysian Jade na rambutan. Dahil umulan po mga idol, usually mga 6 days ata yung tuloy-tuloy na pag-ulan dito mga idol. Yan, kaya nagtanim po tayo. Yan, medyo mahirap siyang i-harvest. Oh. Yan. Laglag na siya. Yan, at the same time, ito na yung ating mga avocadong, ayan oh. Kakahukay lamang po natin mga idol. Yan, tayo lang po nag-grafting nito. Yan, so ito po I think mga nasa 2 buwan na mula nung nag-grafting tayo. Kaya tumubo na siya. Yan, from giant avocado po siya. Yan, dito harvest din. At saka ito na yung ating mga lakatan mga idol na saging. Yan, ito yung ating ni-sprayan before ng foliar. The same time, nag-abono po tayo drenching. Yan, ito na po siya mga idol. Oh. Yan, malalaki na yung ating lakatan. I think mag-aapat na buwan na ito siya mga idol, or 3 buwan siguro mahigit. Yan, may mga subwal na siyang maliliit. Oh. Itong lakatan po natin is from tissue culture po ito siya mga idol. Yan, tissue culture. At dyan po sa dulo mga idol yung mga senyorita natin or yung tinatawag na amas. Ayan, sobrang dami din pong nabuhay. Ito yung mga pahabol nating lakatan, oh. Yan, maganda na po siya. Yan, bubuelo na to. Kasi naulanan po mga idol, grabe, mahigit isang buwan pong ulang-ulan dito. Pero last week po is umulan na po ng malakas. Kaya maganda-ganda. At saka itong ating mga senyorita mga idol, yan, malaki na yung isa kasi na-expose po siya sa araw. Dito po last week, tinanggal natin or tinabas natin yung ating mga natanim na napier para sa kanding sa susunod. Dahil yung ating mga senyorita dito na saging, hindi siya hindi makakita ng araw mga idol. Ang lalaki pa naman ito, I think galing daw to ito siya sa Amerika. Yung variety ba to or breed? Variety siguro ng napier. So galing po ito siya kay General Victor Vivares po mga idol sa Tupi. Binigay sa atin. Sobrang laki kaya nito nung ano, parang tubo siya mga idol, oh. Parang tubo kalaki yung napier. Sobrang ganda, pero tinik down muna natin dahil wala pa naman tayong kambing. The same time, ang mga senyorita natin na saging kasi yan, tinanim natin dito. From Subwal po ito siya mga idol.
Yan. Ito, yan, malalaki. Ito, hindi nakakita ng araw, oh. Yan. The same time, yan, ngayong umaga po, yan, ito na yung ating hole digger. Yan, at saka yung mga itatanim nating avocado. Dito din po siya mga idol. Yan, magtatanim po tayo. Yan, so intercropping po ito siya mga idol, no, sa ating palm oil. Sa gilid naman po, bawat border po niyan, paikot po yan siya, eh, senyorita na saging at saka yung lakatan na saging para at least soon pag nagbunga na po mga idol, every harvest po natin dito ay may madala lamang tayo na saging pauwi, no. So if maraming bunga, syempre extra income. Yan, ito na yung ating avocado, 2 months old from grafting po natin. So pinagpraktisan po natin graftingin ito mga idol. Yan, so far mga 50% namatay, 50% yung nabuhay sa unang practice natin. At least may magamit tayo. Yan, binili lang natin yung rootstock, 20 pesos. At the same time, tayo na po na-grafted. Yan, dito tayo mga idol. Puntahan natin yung cempedak. Ayan, medyo tagilid tayo dito mga idol dahil dito po sa Kinram, Isulan, Sultan Kudarat. Sobrang init po talaga dito mga idol nung tag-init. Yung walang ulan. Ay grabe, namatay yung ating mga musangking. Yan, out of 20 mahigit, siguro dalawang musangking na lang nabuhay mga idol. Ito. Yan, malaki na sana. Last June pa to na mga itananim eh. Or July. Yan o, namatay talaga yung mga musangking natin. Sayang, hindi nag-survive. Dahil sa init. Yan, kung makita niyo po sa previous video natin mga idol, yan, magaganda po yung musangking, pero ngayon wala na. Ito. Baka mamatay din to. Ito, may cutter po. Yan, magaganda yung saging natin dito. Yan. Ito pa, namatay. Sangking natin. Sayang. 400 pa naman ang isa niyan. Hindi siya mabuhay sa mainit na lugar. Yan. Dito is lakatan din natin mga idol. Yan, ito yung nabili nating cempedak from Sir Bernard. Yan, 350 po isa niyan mga idol. Malaki-laki na siya. Yan, nag-drenching po tayo ng abono before sa kanya. Kaya okay, survive. Pero ito, another musangking, wala din. Patay din yung musangking natin. Hindi talaga pinalad yung mga durian dito. Mainit kasi dito na lugar. Yan. Dito mayroon tayong cempedak din. Yan, buhay na buhay yung cempedak natin. Sana gumanda. Yan. So dito is boundaries natin. Tsaka para masulit yung boundaries natin. Yan, nagtanim po tayo dito ng lakatan mga idol.
So iwan ko lang kung magbubunga to kasi ano siya, oh, hindi siya masyadong direct sunlight. Pero di bali magbunga siya, di okay. Pag hindi, wala tayong magagawa. Ito, oh. Yan, malalaki na po sila mga idol. Yan, sobrang ganda po ng ating lakatan. Hopefully magbubunga po ito siya. Ang distance po natin, yan kasi dalawang linya dyan, almost 1 meter lang po each rows dyan. The same time dito, mga 2.5 meters lang po ang distance each hills ng ating lakatan. Pero yan oh, maganda. Siguro na mag-aapat na buwan na po ito siya mga idol. Yan. Mga madre de agua natin, preparation sa kambing sa sunod pag lumaki na yung ating mga avocado at saka ibang pananim. Yan, magkakambing po tayo dito mga idol. Kasi nakakural naman po, hindi na po makakalabas or makakapasok yung mga kambing. Naglagay lang tayo ng net. Yan, kahit magpato dito, okay, okay siguro, kaso baka manakaw po mga idol. Yan. Yan, hanggang doon pa po yan siya mga idol, paikot yung ating lakatan. I think mga 300 mahigit na punuan po itong lakatan. The same time, mga mahigit 200 siguro na punuan yung ating senyorita or yung amas na tinatawag naming saging. Yan, so maaga pa po kami dito sa farm. Kasi kapag tanghali na po tayo magpunta ng farm, medyo mainit na. So 6 a.m., as early as 6 a.m. yan, mas maganda po sa farm. Pagka alas 10 mamaya, medyo masakit na yung init. So pahinga na. Then balik na naman po siguro mga alas 2. Ayan. So dito mga idol, ito yung nagustuhan ko sa farming itong palm oil tree. Kasi every 2 weeks po ang harvest nitong palm oil tree mga idol. Oh. Yan. Wala kang gagawin. Yan, harvest ka lang every 2 weeks. Yan. At the same time, 660 ata ang per kilo nito mga idol. Ito siya yung mga na-harvest. So every 2 weeks, pumupunta ka sa farm mo, mag-harvest lang for I think 30 years po ang lifespan na productive na tuloy-tuloy namumunga yung mga palm oil. Ito. Tuloy-tuloy po yan siyang namumunga for 30 years mga idol. One time, big time lang siya itatanim. After that, harvest ka lang ng harvest. Yan yung palm oil. Mas maganda. Tapos, pupuntahan pa ng buyer dito sa area natin. Dito po nila binibili. Yan. So in between dito, yan, nag-i-intercrop po tayo ng avocado. Yan. At the same time, dito sa ating pathway, meron din po tayo mga saging. Yan mga idol. Nagtatanim tayo para sa sunod, eh, may makain po tayo konti. Yan, avocado natin.
Yan, may mga saging na konti. Yan. Mini-maintain lamang po ito siya mga idol. Ayan, kagaya po last week, nagpa-weeding po tayo dito kasi nag-apply po tayo ng fertilizer. Kasi pag hindi po siya na-weeding mga idol, ang nilagay niyo pong fertilizer is kakainin lang siya ng damo. So sayang, kaya nagpa-weeding po tayo. Nasa 20 pesos I think ang per puno nitong pagpapalinis. Ayan, tapos yan, dito nagamawer lang kami para ma-maintain yung cleanliness sa area kagaya nito. Yan. Ito I think nasa 2 buwan na since itanim natin yung cempedak from Sir Bernard Bautista. Salamat po Idol Bernard Bautista. Yan, ito yung cempedak na galing sa kanya mga idol. Yan. So yan yung medyo maganda kasi maliit pa lang yung palm oil is marami na siyang bunga. Pero pag lumaki po ito siya mga idol, yung 10 to 15 kilos niya na bunga ngayon, umaabot daw po ito siya ng 30 to 40 kilos. Tama ba dyan? Umaabot ng 40 kilos ang bunga?
Oh.
Kaya?
Okay.
Pinaka ano, mabigat ilang kilo?
70, 80.
Ha?
70, 80.
70, 80 kilos? Isang bunga lang? Oh, nakarbis ka na?
May ara dito sa 70 nakuha.
80 kilos? Isa ka bunga lang?
Dati.
Oh, grabe ba no? Yan. Sa isa ka hektar dyan, mga pinakamaraming na harvest nyo, si Jan Jan kasi ang taga-harvest mga idol. Pila ka tonelada ang pinakamaraming harvest sa isang hektar?
Kuan, mga dalawa.
2 tons.
Oh, 2 tons, tatlo.
Hanggang 3 tonelada.
Ang kuan, ang isa ka hektar estimate naman mag-harvest kami kuan. Mga tatlo, dua.
3 ka tonelada, 2 to 3 tons ang isang hektar pag nag-boom na.
Kung nagbumang bunga.
Mga gaano siya kataas dyan ang African?
Mga kuan ng mga pares na siya na sa kuan dira sa island nga Mercy. Dira Mercy.
Parang ganito ang kasing taas na ng saging.
Mga
Pag mga kasing taas na po, salamat dyan, salamat. Mga kasing taas na po ng saging mga idol, yung isang hektarya na palm oil tree, yan nag-harvest na po siya ng 2 to 3 tons, meaning 2,000 to 3,000 kilos ng palm oil. So times nyo po nasa 660, 6 pesos and 60 centavos po mga idol. So kung 2 tons, nasa 12,000 din po mga idol to 18,000 per 2 weeks po ng palm oil mga idol. Yan, for 30 years po yan siya mga idol dahil non-stop at saka walang spraying po dito sa palm oil dahil ang sakit lamang po nito mga idol is yung tigi. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog yung tigi mga idol. Yung kulay green na sobrang kate, yan yung kumakain ng mga dahon kagaya nito mga idol. Oh. Yan, pero pag naulanan, okay naman po yan siya mga idol, nawawala po sila, namamatay, nalalaglag. Yun lamang yung peste sa palm oil. Pero kahit hindi nyo na po siya i-sprayhan, Yan, walang problema po yan sa mga idol. Hindi po yun nakaka-affect sa palm oil. Yan, ito yung mga bunga ng ating palm oil, oh, nalaglag during harvest. Yan, ganito siya pag hinog na po siya mga idol, nalaglag. Ang ginagawa po nito mga idol, yan, inaano po to siya, tawag niyan, ginagamit panggatong kapag nagluluto po dito na area. Yan, marami-rami oh. Ganyan po kalaki yung mga bunga niya mga idol. Pag nalaglag, yan yung mga bunga niya maliliit pa oh. Yan, tuloy-tuloy po yan siyang magbunga mga idol. Yan, kagaya po nito oh. Yan, nagbubunga po siya. Kahit mga maliliit po, nagbubunga po yan siya mga idol. Yan. Ito lang yung advantage dito sa Isulan dahil dito po yung factory mga idol or yung planta na bumibili. So kaya maraming buyer din dito. Yan, mas maganda compare sa mga malalayong lugar kasi. So dito sa atin nakaka-harvest po tayo mga nasa 600 to 800 per 2 weeks mga idol nitong African oil tree. Ito yung bunga niya. Yan. Ganyan siya kalaki. Ito yung mga nakuha nalaglag natin. So ito is mga nasa 10 kilos. Yan. Yan hanggang doon. So dito yung avocado natin namatay, nasagasaan po ng ano, nung bumili ng ano, palm oil natin. Oh. Nasagasaan. Yan. Dito din may cempedak din tayo. Ito oh. Sana mamuhay or mabuhay po ito siya mga idol. Parang langka po siya pero parang may pinong-pino na tinik mga idol. Yan, from Sir Bernard po. Yan, maraming salamat mga idol. So update tayo soon kapag malapit na tayo mag-harvest sa ating mga saging dito. So titingnan natin kung gaano kalaki yung bunga nila pag mag-intercrop sa palm oil, the same time pag masikip yung mga saging. Happy farming mga idol. Bye bye. Magtatanim pa tayo ng ano, avocado at saka cempedak. Bye bye. Oh, grabe, sobrang tigas ng lupa. Yan. Kahit basa yung lupa pero malagkit. Sobrang clay. Mahirap, madikit sa ating ano, digger ba to? Ang tawag dito? Hole digger. Yan. Dapat medyo malapad-lapad yung hukay natin para pagdating ng tag-init ulit, Magdilig tayo, hindi siya ano, mga agos sa mga damo. Dito lang sa butas yung ano, dinilig natin. At saka the same time pag mag-abuno, yan, parang ganyan lang siya mga idol, oh. Yan, lalagay natin, tatambakan natin. Mamaya magkakaroon siya ng space hanggang dito lang. Pag nagdilig tayo, hindi siya pupunta dito yung tubig natin sa labas, dito lang sa loob. Balikan na lang natin. Ganyan muna. Marami pa tayong huhukayin. Yan. Ito yung mga itatanim pa natin mga idol. Yan, sa ngayon, yan. Lalagay na natin to. Alright. Yan. Sana hindi mamatay, hindi makaranas ng matinding tag-init. Dito yung iba. Yan, sana mag-survive. Yan, ganyan lang. Doon na tayo magdidilig sa susunod. Dito pa. So yung mga tinaniman natin ngayon, yung mga namatay before. Dito, so far, buhay siya. Buhay pa naman. Yan. Dito namatay. Ito yung ating punla, oh. Before namatay siya. Dahil kapag malakas ang ulan, dito siya banda ay umapaw yung tubig. Kaya nalunod siguro siya before. So ngayon kasi tag-init, baka pwede naman at makasurvive. Abot pa pala dito yung mga ano, oh, ugat ng palm oil. Yan. Yan, ganyan lang. Okay na yan siya.
Ito ulit. Maybe soon, tatanggalin na natin to kasi medyo alanganin pa yung plastic tanggalin kasi. 2 months old pa lang pero kailangan natin itanim dahil umulan. Yan. Walang basal tayo mga idol sa ngayon. Wala tayong dala. Usually dapat mas maganda kung may chicken dung. Pero wala tayong dalang chicken dung kaya papahabulan na lang natin to ng drenching ng abono pag after a month mga idol. Yan, ganyan. Ito yung pinaka-challenge sa mga damo natin. Ito namumulaklak ng yellow. Kasi mabilis siyang tumaas. Yan, pero pag nagmower tayo, yan, mabilis din siyang mamatay. Yan, mga avocado natin. Mamayang hapon, yan, cempedak naman. Tsaka yung mga langka. So yun lang muna mga idol. Salamat po. Happy farming mga idol. Yan, samantalahin natin yung umulan ng 1 week para sa pagtatanim. Yan, thank you. Bye-bye.